Ipinag-utos ng Korte Suprema na dumalo sa oral arguments ng petisyon kontra sa 2025 General Appropriations Act o 2025 GAA ang chairman ng House Committee on Appropriations na si Marikina 2nd District Representative Stella Quimbo. Paliwanag ni Rodriguez, si Quimbo ang umamin na may blangko sa bicameral report ng 2025 GAA.
Si Quimbo ang nag-admit na may blangko, pero sinabi niya ito raw ay ministerial at iniwan na lang nila para sa mga miyembro ng technical working group, yung mga empleyado ng Senado at ng mababang kapulungan, to fill in the blanks in the bicameral conference committee report. And I think the court would want to be clarified regarding her statement of admission and at the same time pointing to the members of the technical working group as the one who filled in those blanks.
Bukod kay Congresswoman Quimbo, dapat din na dumalo ang Technical Working Group ng Senado at House of
A few moments later.
Very specific ang Supreme Court na ipinatawag ang isang Stella Quimbo. And ako, maiintindihan ko bakit ngayon nangangatal at talagang umuusok ang puwet nitong si Stella Quimbo, Marlon. Dahil kung ganyan na, ganito palang kaaga ay nagpapakita na siya ng takot at ganito palang kaaga ay meron na siyang mga ganyang, alam mo yon, may mga ganyan na siyang arrangement na pwede bang ma-delay, pwede bang ganito, pwede bang ganyan. I would like to believe internally there is already a struggle between Zaldy Co and Stella Quimbo. Naniniwala ka?
Oo, naniniwala ako. Pam, ano kaya, no? Biglang bago mag-April 1, eh, nagsakit-sakitan ang isang Stella Quimbo para hindi lang maka-attend, no, ng oral argument. Kasama sa ano kaya, ano lang to ha, kwentuhan lang to. <laughs>
Ano ang gusto mo makita? Neck brace or wheelchair?
Uy, di ba? Para lang hindi siya maka-attend dyan. And alam mo, Stella Quimbo, Alam mo, Stella Quimbo, kahit naman, although napaka-importante umattend ka dyan, wag lang yung pagpunta mo ron ng katakutan mo.
Dapat meron na tong ano.
Ang katakutan mo rin yung sasabihin ng mga miyembro ng Technical Working Group ng Kongreso.
Malamang dyan siya sumabit, Marlon.
Diba? O, eh ngayon, ala nga naman, lahat kayo, ikaw may sakit, pati ba naman TWG member, may sakit din. <laughs> Tingnan natin, di ba?
Alam mo, dapat ito may HDO to, Marlon.
Yan.
Meron dapat oo, dapat meron tong hold departure order.
Hold departure order, no? Uy, totoo ba yung narinig ko, ang isang Zaldy Co, nagpre-preparan lumabas ng bansa?
Naku, sana wala nang balikan yan.
<laughs> Baka naman mamasyal lang, Pam, di ba?
Sa bagay, naka-break sila. Pero kung mangingibang bansa ka at ang distrito mo ay sa Bicol lang, yun ay kaduda-duda.
Naka-break.
Yes, there is this news na nagagalit ang isang Stella Quimbo. Pinatawag niya ang Solgen's office sa, not confirmed kung sa HOR mismo. And Ang question niya is bakit hindi inoppose ng Solicitor General's Office ang pagdedemand ng presence niya sa Supreme Court at yung kanyang pakiusap na kung pwede daw itong i-delay until after the election para hindi maapektuhan ang kanyang kandidatura.
Ngayon, kung hindi totoo to, Stella Quimbo, magpakita ka sa April 1.
Yes.
Magpakita ka sa April 2 at magpakita ka sa April 3. And patunayan mo na yung BICAM report ay walang blanco at hindi mo talaga pinapirmahan lang o pinalagyan lang ng amount yung mga blankong yun sa mga technical working group members.
Ito, Marlon, ang question dyan is how will the Supreme Court now react to the application of the Solicitor General's Office na ipabasura ang pagdinig ng BICAM anomaly
Wala na yan, Pam, eh.
case?
Ngayon mo papa-junk yan, ngayon mo ipapabasura yan, eh, naka-schedule na nga ang oral argument.
O sa bagay, nakaano na, no? Nakadocket na. Docket ba tawag doon?
O, naka-schedule na eh.
Nakakalendar na.
Naka-calendar na eh.
Oh.
Di ba? Ngayon nyo pa ipapabasura. Naka-ready na. At 3 araw to, hindi ko alam kung first time to, Pam. 3 consecutive days na merong oral argument. Ibig sabihin, alam ito ng Supreme Court na medyo madugo ang usapin ito.
At may bigat yung issue para sa kanila. So,
May bigat talaga kasi nakasalalay rito yung kinabukasan ng taong bayan. Nakasalalay rito ang multibilyong pisong pondo ng pamahalaan na mula sa buwis ng taong bayan.